Mga idol, so good evening o good morning sa mga iba't ibang mga lahi dyan, mga idol. So, nandito Grand Mall. Bisitahon na to na yung mga hardworking diri ba. Yan, mga idol. Mga hardworking diri. Nasi. Ha? Eh na. Ano yung mga hardworking oh. So, ari ang dada diri sa supermarket. Eh, hasta ang pakabisiha diri, mga idol, oh. Nani akong buhat sa una, mga idol, oh. Especially sparring sparring ba. Oh, yan, mga idol, oh. Cashier. Dayon na diri ha. Uy, ikaw na may vlog. Idol. Ay, haya kinabuhi oh. Shout out ni Ah, Del Monte, Del Monte, shout out ni mga idol. So, ari dito diri guys, magpabugnaw ta guys. Ang idol oh. Oh. <laughs> Dol. Okay ra ka diha, Dol?
Oy, kira ka idol. Sa ni ba yung mga dol?
Ya, ginabuhi akong idol diri oh.
Iya, video dol, palit na dol.
Ha? Oh, karon malit na.
Daga dol, atay by one.
Ah, natay by one take one daw kuno, mga idol.
Iya ba, natay Nestle all purpose.
Una po tayo mic oy.
Linga na.
Ha? So, ari diri guys. Sa kuang trabaho diri guys oh. Pakpahak man guys. Sa una guys ba? So, sa una di guys, surpili ro ni sa una guys oh. Ang survey akong area diri. Oh. Oh, dira akong area diri oh. So na di tayo ipakita diri, mga idol, nga mga gwa nga way lain mga hardworking kay diri oh. Idol, singalan nimo nga dicer idol?
Nestle.
Honestly. Di pa ilain no. Akong idol sa una.
Gwapo na bata.
Ah, mga gwapo nga bata oh. Idol Joe Mark. Ah, Joe Mark no?
John Mark.
Joe Mark Makabuntis. Ay, ito sa guys, kay murag na ko nakitaan guys oh. Dala akong idol oh.
Idol.
Idol, shout out mo nagpalamig di ko diri guys, idol. Uy, Hmm?
Musta lang ka nga. Sa ano?
Ha?
Wash out.
Awas ah.
Wash out na nini. Wash out.
Ah, picture, Ah, picture ta dol, picture ta dol.
Wash out na niya kumigo.
Bikas. Ah, video ba din eh? Guys, amo din nga to ang kanang bata-bata <laughs> diri guys. Oh.
Guys, nyari na di ko diri guys kay para magpabugnaw. So di lang ta mamalit kay mag ano so <laughs> no? Oh, tisay ra kay mga nawana diri oh. Guys, sa tinuod lang guys, hardworking ini. Mo ni siyang naluya guys kay hardworking ini.
Thank you, thank you, bye.
Oh, thank you kay niya.
Tinuod na.
Oh, tinuod lagi na. Uy, tanduan na lang ninyo.
Tinuod na, tinuod.
Okay guys. So ari dito diri sa Bago. Bago diri. Ala na tisoy ayo nga vlogger mo ni diri sa Grand Mall. Eh, tisoy kayo. Ah, tisoy kayo, Jinji. Eh, yeah, tisoy. News roman na yung diri sa Grand Mall oh. Magkaroon pa rin na kuan ba? Kaya sumanam nagpabugnaw na oh. Napatay mga idol na to diri nga atong videohan, atong i-shout out ni mga idol. So mga idol, ito na pwede ta mo i-shout out mga idol. <laughs> Idol. Ang mga idol diri oh. Asa man pag selfie? Selfie, selfie. Apel, apel, apel. Tarong, tarong, pusing. Oh, hardworking sila mga idol ah.
Si Idol rin. Sana man.
So, oh, hardworking itong mga idol diri. Oh, welcome to my YouTube channel ni mga idol.
Hey, what's up?
What's up you? Bye guys. So, pag-support sa kang idol Chan Chan. Unsay gani imong idol? Sa imong YouTube.
Please support my YouTube channel, mga ka-idol. Chan Chan.
Oh, Chan Chan. Ano masasabi mo sa kagwapuhan ng mga idol?
Sana all mga tayo from Korea.
Why? Da. Rin. Dol.
Ay, sige pa.
Ha? So bugnaw ko diri sa mall mga idol. So uli na di ko mga idol. So wa pa nilaing lugayan. So salamat sa mga sumusuporta dito diri sa mga vlogger ba. Okay. So thank you for watching. Nagdali ko mga idol kay.